Tuwing sasapit ang Pasko, pinakapatok sa mga ibinebentang bulaklak sa Baguio City ang poinsettia. Sa kalagitnaan ng Nobyembre hanggang Disyembre, madalas mamumulaklak ang poinsettia. Kaya naman tinawag itong Christmas flower.
Part of the leaf yun. Nagre-red siya. Ang actual flower niya, yung nasa gitna, center lang. Once na nag-pop na yon, full bloom na yung poinsettias.
Kadalasan itong binibili na pangregalo o dekorasyon sa bahay tuwing Kapaskuhan. Ayon sa mga may-ari ng flower shops, may ilang kailangang tandaan sa pangangalaga ng poinsettia. Una, sensitibo raw ang naturang bulaklak sa temperatura.
Mahirap pa siyang alagaan based on your experience?
Okay lang naman pag nakapaso, after kasi ng December, ganyan, pag nawala na yung red niya, mag-green ulit siya. So mas magandang i-ground para December maganda ulit.
Pwedeng sa lilim, pwede sa init. Tapos tinutubigan early morning tsaka afternoon. Yung wala ng init.
I-fertilize mo rin konti, tsaka i-water mo lang siya.
Everyday water?
No. Pag dry lang yung plant, saka may water. Makikita mo naman sa pot niya pag tuyo na, that's the time you water it, hindi kailangan basa pa, didiligan mo na naman, mas lalo.
Outdoor, indoor, sir?
Once it is flowering, pwede mo na siyang i-display indoor. Pero ang actual na gusto niyang lugar, outdoor.
Ang tinaguriang Christmas flower, nagkakahalagang 100 pesos hanggang 250 pesos kada paso.